Ito, ah. Saan mo ngayon? Kailangan mo check lahat. Tapos dito, kailangan mo check dito.
Good morning po. Ito po ba ang Venus Modeling Agency?
Yes, dito nga.
Ah, mag-a-apply po sana akong model.
Model? Ikaw?
Yes po.
Maupo ka. Ah, seryoso ka ba?
Yes, sir. Ito nga po, oh, suot ko yung damit na ginamit ko nung nanalo akong pageant sa lugar namin.
Sumali ka sa pageant. At nanalo ka?
Yes po. Yes po.
Aba? Eh, hindi ko alam kung anong klaseng pageant ang uh, sinalihan mo sa inyo, no? Ah, sa tingin mo ba bagay kang model dito sa agency ko?
Oo naman, sir.
Bakit?
Dahil marunong po akong mag-project. And may ipapakita po ako.
Ipapakita. Ano naman?
Yes. Ito po.
Pakitang gilas itong gagang to.
So, matatanggap po ba ako, sir?
Alam mo yan, diretsuhin na kita. Hindi ko alam kung sino ang nagsabi sa'yo na pwede kang sumali dito sa agency ko. Hindi ko rin alam kung anong klaseng pageant yung sinalihan mo, pero um, I will tell it to you straight and it might hurt. Pero wala sa'yo yung qualities na hinahanap ko para sa isang model.
Po, bakit naman po?
Eh, hindi kita nakikita bilang model dito sa agency ko eh. Pasensya ka na.
Ano po kasi yung mga qualities na hinahanap niyo para sa model?
Alam mo, mahirap kasi isa-isahin pa, no? Mabuti pa ipapakita ko na lang sa'yo uh, yung mga sikat kong model. Okay? Itong una ko papakita sa'yo ang pinaka-rising star namin, ang pinakabata, straight from rehab. Model number one! Oh, di ba? Rehabilitated klepto yan. Ito rin ang isa sa pinaka-rising star namin dati, noong nineteen forty-two. Model number two! Yan. Sinusulit na namin yan. Ilang taon na lang itatagal niya. Thank you, Nay. At syempre, ang pinakasikat namin, siya ang pinaka-paborito ng uh, lahat ng mga shows na ginagawa namin. Model number three!
Ngayon, nakita mo na mga sikat kong model. Sa tingin mo ba may pag-asa ka?
Eh, naku sir, parang mali yata ako. Akala ko naman kasi pang beauty pageant na model yung kinukuha niyo.
Ay nako, sa kabilang opisina yon. Dahil yung dito, mga pang-pageant ng karnabal. Yan yung mga kinukuha dito. O, tinan mo yung tatlong yan. Balang araw gusto ko rin silang isali sa mga beauty pageant pag pwede na yung mga hayop. Girls, isang lakad. Hop! See? Hey! Ikaw naman! Lakad! Hop! Stay! Stay! Go! See? Trained lahat yan.